At mula sa isang Magsaysay, magtungo naman tayo sa isa pang Magsaysay, si dating Senador Jun Magsaysay.
Senator Magsaysay, kayo po ay businessman before you went into politics. Ayon dito sa mga datos na kukuha natin, for example, in two thousand ten, ang gastos po ng sambayanan para sa mga senador, hindi yung Senate itself, but each senator's expenditures, ay umaabot sa forty-four million pesos per senator. Sa palagay niyo ba, sulit ba sa sambayanan ang gastusin ito para sa mga senador?
Mukhang malaki ang uh, budget per Senator Mareng Winnie. Ngunit uh, ang isang senado, senador, ay sa kanyang opisina, at least meron mga uh, dalawampu't lima mga staff yan. Kuminsan meron kami mga anim na abogado. Kuminsan meron kami mga oversight. So sa tingin ko, tignan lang natin yung sinasabi na prudence in uh, budget management. Kung talagang ang nakikita natin eh, lumalaki ang bureaucracy ng Senado at ng buong uh, pamahalaan, eh magkaroon tayo ng uh, tinatawag na re-engineering the bureaucracy. Sapagkat taon-taon eh, titignan natin ating, uh, ngayon yata almost three trillion peso budget, eh kung pwede sigurong uh, uh, bawas-bawasan yung increases every year at uh, ilagay natin sa mga productive ventures na sinabi ko kanina, like the Sovereign Wealth Fund, parang Temasek of Singapore, eh baka ma-privatize natin lahat yung mga yan.
Okay. Follow up lang po, ano ha? Nung senador kayo, eh, meron kayong, yung, yung committee nyo may report on the fertilizer fund scam. Kayo po ang nag-report tungkol sa Basilan siege at saka yung mga anomalya na nangyayari sa army. Walang epekto. Hanggang ngayon, wala pang na, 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 eh, na, na jail, wala pang na, na dismiss, et cetera. How does that, how does that reflect on your effectiveness as a senator or as a legislator?
Uh, precisely, kaya nga nung twenty-seven, hindi na ako pumasok. Pero nung bago na ang liderato, nakita ko na napakahalaga ng leadership. Eh, nung inimbita ako ng Liberal Party, sumang-ayon ako. Sa, sapagkat kung ang liderato ay moral at may karakter at may direksyon sa tuwid na landas, mas maganda mag-legislate uh, sapagkat wala tayong mga uh, tinatawag na hidden agenda. Kaya uh, kailangan eh, transparent.
Thank you.